Narito ang headline. Pagbibigay hustisya sa mga nasawing miyembro ng SAF 44, tiniyak ni Pangulong Noynoy Aquino. Pero paggawad ng parangal sa mga nasawing pulis, inisnab ng tatlong pamilya. Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, binigyang pagkilala ng siyudad ng Maynila at ng Senado. Serye ng kilos protesta laban sa Salary Standardization Law, ikinasa ng mga kawani ng PAGASA. 5 katao patay sa nangyaring engkwentro sa Nueva Ecija. Sa ibayong dagat, Britanya, susunod na target ng mga pag-atake ng ISIS. Sa balitang sports, Dallas Mavericks, taob sa Houston Rockets. Sa ating health news, kakulangan sa tulog nakakapagpataas ng risk sa pagkakaroon ng sakit na diabetes. At sa ating showbiz balita, 2011 Miss Universe third runner-up Shamcey Supsup nanganak na. Mula sa DWIZ News Center Manila, narito ang inyong tagapagbalita, Alex Santos.
IZ Balita Nationwide.
Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito pong detalye ng mga balita. Ginawaran ni Pangulong Noynoy Aquino ng Medal of Valor o Medalya ng Kagitingan ang dalawa sa 44 na miyembro ng Special Action Force na nasawi sa engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Sa unang taong anibersaryo ng Mamasapano Incident, tinanggap ng mga kaanak ni na Senior Inspector Gednat Tabdi at PO2 Romeo Sempron ang medalya ng Kagitingan o Medal of Valor. Sa kanyang talumpati, sinariwa ni Pangulong Aquino ang ipinakitang kagitingan ni Tabdi at Sempron sa kasagsagan ng kanilang operasyon sa nalayong mahuli ang international terrorist na si Zulkifli bin Hir alias Marwan.
Nariyan po si Chief Inspector Gednat Garambas Tabdi, ang team leader ng 84th Special Action Company ng SAF. Siya ang timon ng pangkat sa operasyon na naging navigator at pointman na kumukumpas ng estratehiya kung paano matagumpay na maisakatuparan ang misyon. Sugatan man, pagod at uhaw, mahusay pa rin niyang pinamunuan ang pangkat upang matapatan ang puwersa ng kalaban. Isa pa nating award din ng medalya ng kagitingan si PO2 Romeo Kumanoy Sempron, nakabilang naman sa 55th Special Action Company. Napapalibutan man ng humigit kumulang 700 kalaban, buong tapang na nakipaglaban si PO2 Sempron. Hanggang sa dulo, hindi siya sumuko. Nang maubusan ng bala at wala ng armas, iniharang niya ang katawan sa mga bala upang makaligtas ang mga kasamahan.
Samantala, ang 42 pang miyembro ng SAF ay ginawaran naman ng medalya ng kabayanihan. Tiniyak naman ng Pangulo na gagawin ng pamahalaan ang lahat upang mabigyan ng hustisya ang mga nasawing SAF Commandos.
Ako man po ay naiinip sa bagal ng pag-usad ng sistemang pangkatarungan sa ating bansa. Ika nga, justice delayed is justice denied. Makakaasa kayo, kasabay ng pagsigurong nabibigyan suporta ang pamilya ng SAF 44, puspusan ang ating pagsisikap para makamit ang hustisya.
Yan po ang bahagi ng talumpati ng ating pong Pangulong Noynoy Aquino sa paggawad ng parangal sa mga nasawing miyembro ng SAF 44. Samantala, alamin naman natin ang update dyan ho sa Campo Crame, ilan sa mga kaanak na ho ng SAF 44 inisnab ang awarding ceremony. Jonathan Andal sa detalye.
Hindi sumipot ang ilan sa pamilya ng SAF 44 sa isinagawang pagbibigay parangal sa mga ito kanina dito sa Campo Crame. Sa isinagawang commemoration of heroism para sa Gallant 44 na pinangunahan ni Pangulong Noynoy Aquino, walang umakyat para tumanggap ng medalya ng kabayanihan o Distinguished Conduct Medal para kina PO2 Nicky Nasino, SPO1 Lover Inocencio at Police Inspector Rene Tyrus. Kapuna-puna naman na tanging mga kaklase lamang ang kumuha ng parangal para sa dalawang miyembro ng SAF 44 na sina Police Senior Inspector Max Jim Tria at PO2 Franklin Danao. Hindi rin nagpakita sa awarding ang asawa ni Police Senior Inspector Ryan Pabalinas na si Erica. Sa halip ay ang kapatid at tatay na lamang nito ang tumanggap ng parangal mula sa Pangulo. Magugunitang si Erica Pabalinas ang tila naging boses ng mga naiwang mahal sa buhay ng SAF 44 nang tahasan itong manawagan kay Pangulong Noynoy Aquino na tulungan sila para makamit agad ang hustisya para sa kanilang mga nasawing mahal sa buhay. Samantala, ang tumanggap naman ng Medal of Valor o ang pinakamataas na parangal para kay Police Inspector Gedna Tabdi ay ang kanyang asawa at ama. Habang ang Medal of Valor naman ni PO2 Romeo Sempron ay tinanggap ng kanyang nanay at asawa. Ngayong araw, 42 sa SAF 44 ang ginawaran ng medalya ng kabayanihan na ikalawa sa pinakamataas na parangal na ibinibigay sa mga alagad ng batas. Samantala, una nang ginawaran ng parehong parangal ang lima pang survivors ng engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Dito naman sa Campo Crame ay kasalukuyang nakikipagtanghalian si Pangulong Noynoy Aquino sa mga pamilya ng SAF 44. Ito si Jonathan Andal, nag-uulat para sa DWIZ, ang himpilang todo lakas ng serbisyo sa 25.
Thank you, Jonathan. Samantala, matutukoy na kung sino ang dapat na managot sa pagkamatay ng 44 na miyembro ng Special Action Force sa Mamasapano, Maguindanao isang taon na po ang nakalipas. Ayon kay retired Chief Superintendent Diosdado Valeroso, malinaw itong matutukoy sa hawak niyang audio recording na pag-uusap ng isang opisyal na pamahalaan at isang mambabatas. Sinabi ni Valeroso na malinaw na nagkaroon ng pagtatangka na magkaroon ng cover-up upang hindi madamay sa Mamasapano incident ang BBL o yung Bangsamoro Basic Law.
Right from the start po, before, during, and after, kakaroon ng linaw. Kasi itong audio recording naman na to ay all after the Mamasapano Massacre. Hindi naman po yung intensity na kagimbal-gimbal. Ito naman ay makakatulong na linawin yung kinalaman ng mga opisyal na ito sa Mamasapano Massacre. Na-establish po natin ang accountability base dun sa pag-uusap.
Dagdag rin ni Chief Superintendent Valeroso, ipinadala sa email ng isang grupo ang audio recording nito sa Young Officers Union noong January 19. Nakatakda niya nga itong isumite sa Senado para sa nakatakdang re-investigation sa Mamasapano incident sa January 27. Binigyan din ni Valeroso na wala silang ibang agenda sa pagsasa sa publiko ng audio recording nito kundi mabigyan ng hustisya ang SAF 44.
Wala naman pong hidden agenda na involved dito, kaya nga po isinisiwalat natin at wala po tayong balak itago rin yung katotohanan. Kailangan po ipamahagi natin ito para magkaroon ng wise decision ng ating mga legislators at ma-evaluate nila ito kung tatanggapin nila bilang piece of evidence ang piece of information na ito.
Yan po ang tinig ni retired Chief Superintendent Diosdado Valeroso sa panayam po ng inyong lingkod. Sa iba pang balita, nagbigay pugay si Miss Universe Pia Wurtzbach sa tanggapan ni Manila Mayor Joseph Estrada at sa Senado. Binigyan ng arrival honors sa City Hall ng Maynila si Pia at nagkaroon rin ng malaking o maikling programa sa Manila Quadrangle. Binigyan ni Mayor Joseph Estrada si Pia ng susi ng Maynila bilang simbolo na laging bukas ang syudad para sa kanya. Matapos ang courtesy call sa Maynila ay dumiretso naman sa Senado si Pia. Pinagkaloob kay Pia sa Senado ang Resolution Number 111 na kumikilala sa karangalang ibinigay niya sa bansa matapos mapanalunan ang korona bilang Miss Universe 2015. Sa kanyang maikling talumpati, ibinahagi ni Pia ang kanyang naramdaman na makita niyang iwinawagayway ng mga Pilipino ang bandila ng Pilipinas habang siya'y nasa entablado ng Miss Universe pageant.
When I was walking on stage that night in my blue gown, wearing the sash that says Philippines, seeing everybody with their Philippine flags, it was really a memorable moment, and I'm really just so proud to be a Filipina.
Yan po ang tinig ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach yun po sa kanyang talumpati sa Senado. Umarangkada na ang tahimik na kilos protesta ng mga manggagawa ng Pag-asa. Sinimulan ito ng isang rally kasabay ng kanilang flag raising ceremony, suot ang kanilang black armbands. Nais sa mga manggagawa ng Pag-asa na baguhin ng Kongreso ang ipinasa nilang Salary Standardization Law o yung SSL 4 dahil mas malaki ang mawawala sa kanila kesa madadagdag sa kanilang sweldo. Ayon kay Ramon Agustin, Pangulo ng Philippine Weatherman Employees, kapag dinagdagan ang kanilang sweldo sa pamamagitan ng SSL, mawawala ng bisa ang kanilang Magna Carta benefits tulad ng hazard allowance, subsistence o subsistence allowance at yung longevity pay. Sa isang statement, sinabi ng Department of Science and Technology o DOST na halos 5,000 o 88% ng science and technology employees ng pamahalaan ang hindi makikinabang sa SSL. Halimbawa, anila, ang nasa salary grade 13 na manggagawa ay makakakuha ng dagdag na 3,700 dagdag sa kanyang sahod mula sa SSL. Subalit, mawawala naman ang mahigit sa 5,000 Pisong Magna Carta Benefits. Ang Magna Carta Benefits ay pinasa noong 1997 para sa science and technology employees sa gobyerno upang mapigilan silang maghanap ng trabaho sa ibayong dagat. At sa balita naman sa probinsya, patay ang 5 katao matapos makipagbakbakan sa mga kagawad ng Philippine National Police sa Muñoz, Nueva Ecija. Ayon sa PNP Muñoz, sinagasaan ng grupo ng mga nakamotorsiklo ang kanilang Comelec checkpoint at saka sila pinaputukan. Dahil dito napilitan nila mga pulis sa checkpoint na gumanti ng putok dahil kinasuwi ng 5 kasapi ng grupo. Inaalam pa ng PNP kung anong grupo ang kinaaniban ng mga napatay at ang kanilang pagkakakilanlan.
Ito ang DWIZ Manila. Mas todong lakas.
Balita naman sa labas ng bansa, inilabas na ng Islamic State of Iraq and Syria o ISIS ang isang video na nagpapakita ng mga larawan at pahayag ng 9 kataong bahagi daw ho ng Paris Attack. Ang naturang video ay in-upload sa official Telegram channel ng Islamic State. Nakapaloob din sa video ang bantang pag-atake ng ISIS sa Britanya. Iginiit ng ISIS na sino man pumapanig sa kanilang mga kalaban ay sila ring magiging target ng mga susunod pang pag-atake. Matatandaang sa kasagsagan ng Paris Attack, nagpaabot ng pakikisimpatya si British Prime Minister David Cameron sa mga pamilya ng mga nasawing Pranses. Wala pang komento sa banta ng pag-atake ang punong ministro ng Britanya. Sa Brazil naman, 40 preso ang nakapuga mula sa isang kulungan sa Recife City. Gumamit ng pampasabog ang mga preso para lumikha ng butas sa pader ng kulungan at agad sila nakasipagtakas. Makalipas sa ilang oras ay agad din namang nahuli ang karamihan sa mga umaskapong preso. Ito na ikalawang mass breakout sa lugar ngayong lamang linggo.
Sports Balita.
At sa ating sports balita, Dallas Mavericks taob sa Houston Rockets. Detalye mula kay J. Mark Dagala.
Pinangunahan ni Trevor Ariza at James Harden ang panalo ng Houston Rockets kontra Dallas Mavericks. Napag-iwanan ng husto ng Rockets ang Mavericks sa score na 115-104. Sumikwat ng 29 na puntos si Ariza habang nakapagtala naman ng triple-double si Harden. Makaraang makakopo ng 23 puntos, 15 rebounds at 10 assists. Samantala, di naman sumapat ang 31 puntos si Chandler Parsons para maipanalo ang Mavericks. Yan ang Sports Balita. Ako po si J. Mark Dagala.
Ito ang Showbiz Balita.
Ay, sa ating showbiz balita, si 2011 Miss Universe third runner-up, Shamcey Supsup, baba, nanganak na! Detalye mula kay Arian Palma.
Isinilang na kahapon ni Miss Universe 2011 third runner-up Shamcey Supsup ang kanilang baby girl at panganay na anak ng negosyanteng si Lloyd Lee. Masayang ipinakita ng former beauty queen ang larawan ng kanyang anak sa kanyang Instagram. Sa kanyang caption ay sinabi ni Shamcey na kahit cesarean section siya, ay worth it naman daw ang lahat ng hirap at sakit dahil healthy at super bait ng ibinigay na baby sa kanila.
Samantala, inilarawan ng kaibigan at fellow beauty queen at soon-to-be ninang ng anak ni Shamcey na si MJ Lastimosa na namana ni Baby Nike ang kanyang pagiging chinita sa kanyang daddy na si Lloyd Lee. Para sa Showbiz Balita, ako si Arian Palma.
Balitang Pangkalusugan.
At sa ating health news, aba, kulang ba kayo sa tulog? Aba, makinig kayo ha, nung sasabihin ng mga eksperto dito. Ay, sa Rendon, bigay mo.
Kapag kulang ang ating tulog, sinasabing kasabay nito ang tumataas nating risk sa pagkakaroon ng sakit na diabetes. Pero lumalabas sa isang pag-aaral sa Estados Unidos na ang pagtulog naman tuwing weekend ay makakatulong ng malaki upang maiwasan ang sakit. Sa isinagawang sleep experiment sa 19 na malulusog na kalalakihan, lumalabas na ang 4 na gabing kulang sa tulog ng isang tao ay maaaring mabawi sa pagtulog naman tuwing weekend. Lumilitaw na nagbabago ang sugar level sa dugo ng tao kapag ito ay puyat, ngunit bumabalik din naman sa normal sa oras na makakuha ng dagdag na tulog ang isang tao. Dahil dito, ipinapayo ng mga eksperto na sa halip na mapagod tuwing weekends ay samantalahin ito upang makapagpahinga para di magka-diabetes. Para sa Health News, ako po si Aiza Rendon.
Narito na ang IZ Balita Binisaya.
Aniya ang unang balita sa Mindanao, gisugda na sa Commission on Elections sa North Cotabato ang pagpili sa mga magtutudlo nga magsilbing Board of Election Officer alang sa pagsingabot nga piniliay karong buwan sa Mayo. Matod pa sa Comelec North Cotabato, karong bulan sa Marso unang paghimuon ang pagbansay-bansay sa mga magtutudlo. Dunay mga magtutudlo nga hangtod karon ang nag-alanganin nga mo serbisyo nga Board of Election Officers, ilabi na sa mga hilit nga lugar sa probinsya nga delikado sa ilang seguridad. Subay sa pakikipaghinabi sa pipila ka mga magtutudlo, gikataho nga ang munisipyo sa Pikit may isa sa mga dapit nga gikadlukan sa mga magtutudlo gumikan sa presensya sa mga armadong grupo og init nga sitwasyon sa pinilay. Pero matud pa sa mga sa COMELEC, ilang gitutukan pag-ayo mga dapit nga ilawom sa areas of immediate concern alang sa seguridad sa mga botante og mga magtutudlo.
Walang sinasanto.
Walang sinasanto.
Sa IZ Balita.
Isang editorial ng IZ Balita.
Madalas kapag isang kagimbal-gimbal po na kaganapan sa Pilipinas, ito'y hindi po nakaliligtaang gunitain. Kaya naman marapat lamang na sariwain natin po ang kahindik-hindik na insidente dyan sa Mamasapano, Maguindanao. Isang taon na po nakalipas ng pagbabarili na parang hayop po ang 44 na mga pulis na kasapi po ng Special Action Force. Ito po yung SAF na Philippine National Police. At ang itinuturong may gawa nito ay ang mga tauhan daw ho ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o yung BIFF at ilang miyembro umano ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Ngunit matapos ilabas ang resulta ng investigasyon, kaya dapat managot daw ho at kasuhan ang mga sangkot sa pagpaslang sa ating mga pulis, hanggang ngayon po ay nananatiling puro pagpapakitang tao lamang po ang hakbang ng ating pong gobyerno.
Kung tutusin, meron na bang nakasuhan at nadakip sa panig po ng mga sinasabing pumatay sa SAF 44? Lumalabas po na naibabao na rin po talaga sa limot at hukay ang mga ganitong malaking kaganapan po sa kasaysayan po ng Pilipinas. Kaya hindi natin po masisi ang mga naulilang mga kamag-anakan na muling ipanawagan ang nararapat nilang matanggap na hustisya. Totoo nga makalimutin pong Pilipino, kung kaya't ang mga ganitong pangyayari ay madaling naisasantabi. Pero dahil may mga araw ng paggunita sa mga pangyayari, dito nagigising ang kamalayan po ng lahat upang sariwain at manindigan para sa ikatatahimik po ng kaluluwa ng ating po mga bayaning pulis. Huwag naman sanang matulad nitong Mamasapano Massacre sa ilan pa mga massacre na nangyari po sa ating bansa. Halimbawa na lamang, itong Maguindanao Massacre na gumimbal po sa buong mundo, kung saan mga mamamahayag po at ilang kaanak ng mga politiko doon ang nasawi. Meron na bang hustisya at resolusyon sa inihaing kaso laban po sa mga utak ng krimen? Di ba? Wala pa. Pwes, huwag nyo namang idamay pa itong kaso po ng Mamasapano sa natenga at inaamag ng kaso sa husgado. Maawa naman kayo sa mga naulila. Hindi sapat ang mga parangal at tulong pinansyal ang inyo po ipinagkaloob sa kanila. Tunay na hustisya ang sa ikatatahimik po ng kaluluwa ng mga bayaning pulis na ito. Iyan ay kung may mananagot at mapapatawan po ng karampatang parusa kahit sino man siya na nasa katungkulan.
Narito na ang Now IZ. Now IZ.
O ito, sa ating pong Now IZ, isang delicacy mula sa Ilocos Sur ang hatid namin sa inyo pong pananghalian. Ito po ang tinubong. Ang tinubong ay matamis po na kakanin na gawa po yan sa galapong, gata, asukal at ginayat na buko. Ito po ay nilalagay sa loob po ng kawayan na may 1 o 2 pulgada. Ang diameter po niyan ay isang talampakan po yung haba. Niluluto po ito sa ibabaw po ng baga ng uling o kaya naman po sa kahoy. Kapag luto na, ay karaniwan itong ipinupukpok, ayun, pukpok, kung saan at saka bibiyakin ang kawayan. O, ayan po ha, kapag kayo po'y magawi po dyan sa Vigan, Ilocos Sur, yung lugar po ni paring Chavit, ha? <laughs> Chavit Singson, dyan po sa Ilocos Sur. Abi, matikman niyo yan, tinubong na yan. At yan po mga balita hatid po ng IZ Balita Nationwide. Ako po si Alex Santos. Magandang araw po sa inyong lahat.